Guys, nagla-live sa inyo para makita nyo ako ulit. Kumusta naman kayo dyan, guys? Ang lugar niyo dyan, kumusta naman, guys? Dito sa Metro Manila, guys, pahinto-hinto yung pasukan ng mga estudyante. Minsan mayroon, minsan wala. Yung mga ano nga natin, yung panahon. Pero ngayon, tuloy may pasok na naman sila ulit. Kumusta naman kayo dyan, guys? By the way, guys, ano ko lang sa inyo, shout out ko lang yung mga bagong subscriber ko, guys. Mga silent viewer ko dyan, guys. Yung mahilig magko-comment, shout out sa inyo. Filipino TV, shout out. Shout out sa iyo, madam. Hindi kita malimutan, palagi ka nasa wall ko. Ikaw ang palagi nagko-comment sa akin. Thank you sa suporta, madam. Alam mo, guys, yung <clears throat> bilang magulang, nandito lang tayo sa loob ng bahay, nag-asikaso sa pamilya natin. Minsan yung mga ano natin nasa labas, lalo yung panahon natin, guys, na ano, yung minsan may baha, lalo pag malakas ang ulan, may bagyo, di ka mapakali, guys, kasi yung ang iniisip mo yung nasa labas, kung paano sila makauwi dahil sa ano nga, yung sa sitwasyon sa mga baha, lalo pag estudyante yung anak natin, guys, hindi ka mapakali. Kasi minsan na-stranded sila, yung walang masakyan, tas baha. Kaya nga minsan, guys, pag-pray na lang talaga natin yung mga nasa labas. Kasi alam mo, minsan naman din, kahit nasa loob ka ng bahay, kung nakatadhana talaga sa'yo, malabas man o loob yan, ang tanging ano lang talaga natin, guys, prayer talaga. Kahit ka nasa loob ka lang ng pamamahay, kahit malabas ka man o nasa loob ng pamamahay, pag nakaano talaga, yung way mo talaga. Minsan, guys, yung ano mo na, ikwento yung tungkol doon sa estudyante, guys, di ba?
Yung nangyayari, yung nabalitaan nyo ba yung kung sino yung nanood ng ano, 'di ba? Hindi ko lang i-mention ang name. Alam nyo na yan. O, dumaan lang siya sa ano, 'di ba? Tapos na-aksidente, nalaglagan lang siya ng ano, galing sa building. O nasawi siya, yung ibang mga kasama niya, nasa ano pa. Minsan din natin talaga inasahan guys, ang mga pangyayari talaga. Kaya ang ano lang talaga natin, prayer lang talaga. Kasi kahit saan ka man napunta, bahay ka man o nasa labas, yung ano talaga, yung hindi natin masabi yung kalaban ni Papa Jesus, nandyan talaga, palagi nakasubaybay din sa atin, nakasunod din sa atin. Kaya ang ano lang talaga natin dyan, pray. Kasi hindi mo akalain ha, ganun ang sitwasyon niya. O nagsilabasan sila na kasi pauwi na, dumaan lang sa ano, dumaan lang. Hindi mo nasahan, nalaglagan lang, ganun lang nangyari. Tapos, ayun, lahat naman ng mga history natin, lahat naman kung mamatay tayo, doon naman natin sabi, mabait ang mga ano natin, ganito, ganyan. Pero mo, ang kwento ng tatay, sinubaybayan ko talaga yung balita. Ang kwento ng tatay, nagtipid daw talaga yung anak niya, kahit may pamasahe yun, dahil mahilig sa bricks, yung laruan na bricks. Iniipon talaga niya yung ano niya, iniipon talaga niya yung allowance niya para makabili doon sa pangangailangan niya yung, alam mo yung bricks guys na ang hirap i-ano, para siyang puzzle, na buuhin siya, 'di ba? Para lang mabili yung ano niya, kaya nagtipid siya, kahit may pera siya. Minsan ganun ang anak ko guys. Totoo yan guys. Sabi ko, nasaan ka na? Anong oras na? Ay, naglalakad kami mama, marami naman kami. Marami naman kami, huwag kang mag-alala. Naglalakad daw sila kasi kung magsakay daw sila, matraffic man, di maglakad lang sila. Malapit lang man din sa amin ang school guys. <clears throat> Ayun pala, minsan di mo man maano kasi di man natin sinasadyang may kakulangan din tayong mga magulang kasi tinitipid din natin, di ba? Hindi naman tayo mayaman na para ibigay sa kanila lahat yung allowance.
Minsan nakaintindi naman sila sa atin na tinitipid, binabudget natin yung allowance nila araw-araw. Kaya pala hindi minsan sumasakay ng ano guys, yung sasakyan. Naglalakad sila mga estudyante dahil may project sila. Mag-ambag-ambagan sila ng project. Minsan may activity sa school, kailangan nila. Kaya minsan, di mo na maano ang mga anak natin kasi minsan na magulang naman ang may kakulangan kasi hindi man nila sinasabi din sa atin minsan na may mga project sila sa school. Kaya ang ginawa nila, nagtitipid sila. Minsan hindi naman natin maano na nakaintindi yung mga anak natin sa sitwasyon, di ba? Kaya ang ginawa lang nila, magtipid. Yung bale dapat pamasahe nila, tipirin na lang nila. Minsan kabado kang magulang kasi anong oras na hindi pa umuwi. Minsan magchat-chat, late na kasi ganito, ganyan. Ano sila, naglalakad na lang kami ma kasi pag magsakay daw sila, mabagalan pa kasi matraffic. Naglalakad na lang sila. Hindi nakatipid sila ng pamasahe nila. Minsan, ikaw naman magulang, nag-alala ka talaga. Bilang nanay, karamihan talaga nanay talaga ang ano, no? Nanay talaga ang nag-alala. Hindi ka mapakali. Para kang ano dito sa loob ng pamamahay ba? <laughs> Naglalakad, di maintindihan, tingin dun sa labas, pasok ka na naman, di ba? Dahil tayo mga magulang, walang magulang na ipapahamak yung mga anak, di ba? Depende na siguro sa mga magulang kung may ganun. Di mo talaga ako maano guys kasi pagdating ng mga kabataan talaga minsan sa ano, yung mga balita, magsabi na lang yung mister ko, huwag ka na lang manood dyan, iiyak ka lang pala. Hindi mo man sinasadya, umiiyak ka, di ba, about sa mga bata. Lalo pag mga kabataan na pabayaan, di ba? Yung seryoso yung mga anak kung ano sa pag-aaral, tapos gano'n lang mangyari. Di mo inasahan na inalagaan sa magulang, tapos gano'n lang ang mangyari, di ba? Minsan na ano, napagdiskitahan ng iba, na sobrang alaga mo sa mga anak mo, tapos gano'n lang mangyari. Parang ang hirap tanggapin, no? Alagang-alaga mo, halos hindi na sila kumikilos sa loob ng bahay. Basta maasikaso lang nila yung mga pangangailangan nila, mag-study lang sila. Pinabayaan mo na, basta matutukan nila ang pag-aral nila, tapos Di mo pala inasahan guys, no? Ganun ang mangyari sa labas. Kaya tayo mga magulang, ang ano lang natin, prayer lang talaga. Prayer lang talaga. Yung alam nyo guys, yung ano, naranasan ko yan guys nung ano, grade 6 yata atong anak ko. Siyempre mga kabataan, di ba? Hindi mo talaga hindi mo maiwasan na minsan may pasaway sila, di ba? Ikwento ko to sa inyo guys ha. Kung sino mang nanood nito, ganito talaga ako guys magkwento about sa kabataan. Pag mga anak natin, naiyak talaga ako. Naranasan ko to guys, grade 6 ang anak ko. Ang labasan nila is 5 p.m. 6:30 na lang, wala pa. Siyempre, kabado na ako guys, diba? Kasi nag-iisa lang yung anak ko. Kabado na ako niyan. Ang ginawa ko, pumunta ako sa school. Buong ano, up to 4th floor yan guys. Inakyat ko talaga para hanapin siya. Tanong lahat ng ano doon, mga utility doon, tinatanong ko. Wala na. Kabado na ako guys. Ngayon, ang ginawa ko guys, nagpatulong na ako sa barangay. Di tayo masahan natin guys. Minsan matutukso sila sa mga classmate niya. Diyos ko, mag alas 8 na lang guys, hindi pa rin namin nahanap. Nagpasama na ako talaga sa mga barangay tanod. Yun pala guys, may birthday yung classmate niya. Hindi nagpaalam sa akin, dumiretso. Ang reason baka daw hindi ko payagan. Buti may classmate niyang nasalubong ko habang naghanap kami na tita, sinama po sa classmate namin kasi may birthday po tita. Yun, kasi dati, siyempre elementary guys, bawal pa maghawak ng cellphone. Kahit may cellphone siya, hindi ko talaga pinapadala ng cellphone guys. Ayaw ko pagamitin ng cellphone. Kasi alam mo naman mga bata pa, di ba? Diyan sila maano cellphone. Eh, yung cellphone kong binigay sa kanya, yung hindi pa uso na ano, yung ano lang, yung pangtawag lang, pang ano lang, ganun lang. Hindi ko alam guys, sagod ko yung birthday <laughs> party doon guys. Hindi man ako nag-iskandalo guys. Pinatawag ko sa labas.
Yung ano ko kamay guys, sa sobrang pagod ko, halos mahimatay ako sa kakahanap sa kanya. Yung kamay natin mabuti. Sampalin ko na sana siya guys, eh, buti guys. Pinigilan ako doon sa tanod. <laughs> Kalma lang, sabi, kalma lang. Sa ano lang yan, bugso ng ano no, pag-alala. <clears throat> Bugso. Yakap siya sa akin, sorry mama, sorry mama, kasi pinamadali na ako sa classmate ko kasi nandun na daw yung mga katropa, mga kaibigan, nandun na daw, naghintay na sa bahay nila. Kaya hindi na daw siya nakapaalam sa akin. Ay, alam mo guys, minsan, tayo lang nakakaalam kasi minsan yung pag ipaalam pa sa papa, eh, kung mainitin man ang ulo mo, madali ka laman maano, tapos sobra pa yung papa niya, huwag mo na lang ipaalam guys. Kami lang nakakaalam mag-ina. Kasi kung ipaalam pa sa papa niya, baka masampal pa, diba? Kaya, minsan talaga, palagi namin kina-counseling na ganito, ganyan. Counseling. Hanggang nag-ano siya guys, natuto na, huwag mong gawin ulit yan kasi bawal, masama yan. Kayo, masaya kayo doon, hindi kayo nag-alala. Pero yung naiwan sa loob ng bahay, mga magulang nyo, hindi na mapakali. Diba guys? Ganon ang ano natin bilang magulang. Except na lang yung hindi marunong mag-ano dyan sa mga anak. Diba? Tayong mga ano, nag-alala talaga tayo. Hello! Uy! Uy, thank you for watching. I'm fine. Abbas, thank you for watching. Sophia Alabaso, thank you for watching. Shout out sa iyo, Abbas Karika. Wow, Sophia, thank you for watching me. Thank you. Kaya minsan guys, iba na kasi mga kabataan ngayon, di ba? Mga kabataan kasi ngayon, mahirap na yan, no, di. Parang sila pa ang tama palagi, no? Kaya minsan ang magulang, ayaw mo namang ma-stress ka, ikaw na lang umiwas, magpakumbaba ka na lang minsan. Pero pag sobra namang ginagawa nila, hindi na tama yun. Kaya minsan, i-ano natin, ika-counseling yung anak natin minsan para hindi sila ano doon sa mga, alam mo na, yung mga kabataan ngayon na pariwara. Ayaw mo yung mapaano sila.
Okay, mag-ingat ka. Oo nga no, may buwan ng wika ngayon. Ingat ka, ingat ka, Sophia. Okay, bye-bye. Ingat. Thank you. O, ingat palagi. Kaya, payo ko sa inyong mga magulang, hindi naman natin maano talaga yung nararamdaman natin bilang ina. Kaya payo natin bilang magulang na wag iwasan talaga natin na makapagsalita ng hindi maganda sa mga anak natin. Kasi yung mga salita natin, nakaukit yan dito, pati dito. Huwag lang magsalita tayo na hindi matatanggap nila. Lalo yung magsalita tayo na ikukumpara natin sila sa iba. Masama po yun. Hindi talaga nila matanggap na huwag mong ikumpara ang attitude nila sa iba. Kasi yan ang ayaw nila. Kaya tayong mga nanay, counseling na lang natin minsan pala, minsan, minsan dito sa loob ng bahay. Lagi ko talaga na ano guys kasi mahirap no pag babae anak natin kahit lalaki naman guys. Pero ang lalaki, kahit maano man yan sa kanila, walang mawawala sa kanila. Ang babae may mawawala, di ba? Magsabi pa yung iba, sobra mong pag-alala sa anak mo ate. May edad na, ano na yan, tama na sa edad na, 18 na yan, 19 na yan, ganun. Ay, porkit may edad na, nasa 18 na, nasa tamang ano na, hindi mo pa rin, hindi mo alalayan pa rin. Eh, porkit hindi na siya minor, hindi, hanggat kaya, hanggat hawak na pa natin sila, hanggat hawak pa natin sila. Huwag natin pababayaan guys. Na minsan, di man natin maano, kapasaway nila. Sa panahon naman kasi ngayon guys eh, wala nang perpektong, swerte na siguro mga magulang na perpekto yung anak, di ba? Swerte ng mga magulang na may perpektong anak.
Ang ano ngayon, hindi na perpekto talaga karamihan dahil sa gadget. Tayo nga mga matanda na, tayo nga mga nanay na, ang hilig, di ba? Kasi minsan, dito na sa ano eh, sa gadget eh, sa mga ano eh. O, kung wala sigurong gadget, walang mga trabaho karamihan mga tao ngayon. Minsan may mga part-time na sa mga online, di ba? O, kumikita ang mga tao na sa online, online selling. Minsan nag-ano ako sa kabila, hindi ko lang mention <laughs> ang ano guys kasi bawal. Minsan nag-online selling ako sa kabila guys. Naano ko yung commission ko. Kahit papano, 'di ba? Nakakatulong. Sa labas ka bibili, wala ka mang commission. Ito sa online, 'di ba? Bali yung commission mo naiipon doon, maano mo pa. Kaya minsan maano sila, palagi ng ano, na online ka, hindi nila alam. Halos araw-araw ko nag-ano guys, may mga parcel ako. Di nila alam. <laughs> Mga order din yan. Kala nila maraming pera, araw-araw nag ano, hindi nila alam na online, nag-online selling ka. Yung mga product na ano, sa mga tao din yan, yung nag-order sa akin, i-ano ko rin sa kanila, i-forward ko rin sa kanila. Diba? Ganun lang kasimple. Pag may mag-order sa'yo, go mo. Diba? Eh, di pasok ang komisyon doon sa account mo. Ganun lang ang kadiskarte natin ngayon guys, sa mabuting paraan. Sa mabuting paraan tayo mag-ano guys. Kahit nasa bahay ka lang, marami na ngayong ano guys. Marami na yung pagkakitaan, basta maano ka lang. Madiskarte ka lang. Wag lang yung palagi tayo <laughs> sa loob guys kasi wala na tayong ano nga. Minsan lalabas-labas naman tayo. Minsan tuwing maaga naman lumalabas ako, magala-gala ako dyan sa labas. Ayan guys, nag-ano ako sa labas. Tayo mga nanay dyan, shout out sa inyo. Nakakaano talaga, nakaka-proud ang mga nanay na katulad sa akin, wow, yabang mo naman. Proud naman ako sa sarili ko guys na inaalagaan ko ng mga anak ko. Minsan maiyak ka dahil yung pasaway sila, no? Hindi mo maano talaga. Pag wala na sila, sisigaw ka na sa loob ng kwarto. Oh, bakit kayo ganyan? Hindi naman kayo pinabayaan, di ba? Lahat naman binibigay sa inyo. Todo na akong iyak guys pag wala na siya.
Ayoko ipakita na talo ako. <laughs> Doon ako iyak pag wala na sila, guys. Aray guys, ang haba na ng live ko, guys. Putulin ko na. Salamat sa inyo, Sophia. Mga ano ko, thank you for watching. Dito na lang ako, guys. Nahaba na ata yung ano ko. Thank you for watching sa inyo. Mga silent viewer ka dyan. Bye-bye. Babus!